Ah, dali ako dun ah. <laughs> Oo, puta.
Ginagawa mo.
Bigat. Ah, ah, bigat. Ito traffic pala, traffic no. Gapang na agad tayo mula ano pa lang oh. Abi! Abi! Ah, ah, ah. Ah! Dali ako sa ano, lubak. <laughs> Dali ako sa lubak. Ah! Shit! Muntik pa ako doon. Ah! Ta! Oo! Muntik pa. Ah! Ah, dali ako doon ah. <laughs> Oo! Puta.
Ginagawa mo.
Bigat. Ah, ah, bigat. Baka naman, muntik na ako madali. <laughs> Ah! Ah! Oh, yung lubak nyo! Ako na nadali na. Iniiwasan ko dati yun. <laughs> Ngayon ako nadali. Woo! So sinusubukan ko sana takpan ulit.
What?
Sinusubukan kong takpan yung butas kasi baka makaano pa ng ibang uh, rider, kaso mabigat, mabigat yung ano, ah, metal plate. So yan yung sinasabi ko lagi dito sa Quirino Highway, napakadaming metal plate na nag na naglipa na dito, mas lalo sa EDSA. Isang uh, metal plate na nadaanan ko doon sa may Quirino Highway sa may Baysa papuntang P U C na dati na na naabutan ko na may nakalubog o nabalahaw na kotse. So dati talagang ano ko doon, kumbaga ingat na ingat ako doon. Dito hindi ko inakala na nakaano pala, nakalitaw na, hindi ko nakita. Ah, puta, muntik pa ako madali, muntik pa ako ma Woo! <laughs> Buti na lang mabagal yung uh, andar, kung hindi, yari. O di ba madaling araw nadadali or ano gabi kasi hindi nila pansinin yan eh. Pag nasemplang ka doon, kasalanan mo, sabihin ka kamote ka or uh, masyado ka nagmamadali. Tapos pag uh, ikaw naman rider nakasira dahil sa pagmamadali mo, kakasuhan ka ng uh, ano or pagmumultahin ka ng damage to property, di ba? Pero pag ikaw na aksidente sa kagagawan o kapabayaan ng uh, ng iba, sasabihin lang sa'yo, sorry. <laughs> Di ba? Ganun ang realidad eh. <laughs> Ah.
Muntik pa eh. Ah, inaano ko eh. Tinutulak ko yung metal plate. Bigat. Tatakpan ko sana. <laughs> Ang bigat pala ng metal plate.
Gunggong!
So sa mga paps natin na babiyahe ng magabi, bumabiyahe ng gabi ng madaling araw, mag-ingat kayo sa mga metal plate sa Quirino Highway. Ang dami niyan, pati sa EDSA. Mga sumisilip yung butas. Actually, hindi ko akalain na may metal plate pala doon eh, kasi dumadaan ako doon araw-araw, hindi ko naman halos kabisado kung saan na may metal plate eh. Saka kabisado, kabisado ko saan na may lubak eh. Hindi ko talaga inaasahan doon. <laughs> Ah, buti napigilan ko pa. <laughs> Pigil na pigil ako sa preno kasi baka umabante. Ah, napatay ko, napatay ko yung makina agad. Yung pinapaalala ko dati ng mga previous videos ko, alam ko nandyan yan. <laughs> Nandun yan sa piano ko. Ako yung nadali ngayon. <laughs> Ah! ninety-five full tank. Puta, nanginginig pa yung tuhod ko. Grabe yung pigil ko. Ang bigat kasi. <laughs> Ah! Puta, nanginginig-nginig pa ako. Dahil sa pagpigil ko. Sa pag ano. Kasi ang bigat eh. <laughs> Nanginginig-nginig pa yung kamay ko. Dahil sa ano, sa pwersa na inano ko. Pinataw ko kanina dahil ang bigat. Pigil na pigil eh. Yung isa, inaano ko sa preno, diniinan ko sa preno kasi baka may, maipwersa ko eh, di ba? Tapos saka ko pinatay. Pinatay yung makina. Hindi ko lang talaga napansin doon kasi alam ko wala naman metal plate doon eh. <laughs> Or kung may metal plate man nga, kumbaga ano ka, uh, nakasara, di ba? Pero alam ko wala talaga kasi halos araw-araw ako dumadaan doon eh. <laughs> So hindi ko lang alam siguro kung nakabukas na, bumukas na. Hindi ko na napansin kasi nga <laughs> syempre. Ay, shit. Mi corazón is para ti. I wanna treat you like a queen. I wanna love you tonight. Sexy lady with the pretty brown eyes, let me